Panahong ikaw eh nakakaramdam ng pagnanasa ng laman mo, ang asawa mo ngayon ang naglilingkod sa'yo. Kaya ang nakakasumpong ng asawa, nakakasumpong ng mabuting bagay, nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Dapat kayong mga lalaki maintindihan ninyo. Ang asawa nyo, lingap ng Diyos yan. Pero mo, bihis ka lang ng bihis, may tagalaba ka, may tagaplansa ka pa. Pagkatapos, bubugbugin mo pa, napakawalang hiya mo naman. May tagaluto ka, may tagalinis ka ng bahay, may janitor ka, may inaanakan ka pa, may tagapagpalaki pa sa anak mo. Tapos bubuntalin mo lang, pasasabugin mo ang uso. Ikaw naman ay nasa kanto, nakikipag-inuman. Napakawalang hiyang lalaki naman ito. Tapos mananalangin ka pag Pasko. Sino kaya makikinig sa'yo? Yung demonyo. Yung Diyos sa langit hindi makikinig sa'yo. Eh, kasi malupit ka sa asawa mo eh. Dapat sa lalaki, sa iglesyang totoo, mapagmahal sa kanyang asawa. Mahal niya ang kanyang asawa gaya ng kanyang sarili mismong katawan.